Hello, nandito naman ang inyong lolo. Buhay Canada. Ayun ay, galing tayo doon kanina sa opisina. Kasi nag-induction ako sa safety. Nakita na naman kanina ang mukha kong nakasimbakol na naman kasi nagsama naman yung takot at kaba. Siyempre, matagal na usapin, induction yun. Siyempre, tuturuan tayo ng rules. Siyempre, maraming katanungan. Basta't maraming katanungan, ang mukha ko'y namumula. Kasi nag-iisip kung anong isagot sa mga tanong nila. Ganun talaga kahirap. Nag-start ako mag-induction, 7:30, natapos ako alas 11 na yata. O, sa alas 11 na. Siyempre, i-discuss muna nila. Matagal na discussion, siyempre, papanoorin mo pa sa TV kung mga ano ginagawa. Ngayon, kung panganga ka talaga, ano isagot mo kasi may answeran ka pala. Ay, yung sa mga safety, yung mga tanong sa akin, kaya ko sagutin siyempre na pag-aaralan ko na rin sa Qatar. May karanasan na rin ako kung paano gamitin, kung ano yung mga rule sa safety. Ngayon, medyo iba lang konti. Siyempre, sabi niya, ipapaliwanag ko na lang sa iyo kung ano yung rules namin dito. Siyempre, iba naman ang sa Middle East. Iba naman dito. Sabi ko, oo man ka ako. Sabi ko, natural lang ako, ma'am, kasi iba naman ka ako yung rules niya siguro dito. Siyempre, minsan na samahan mo ng ngiti kahit may kaba ka. Yun na lang nagpapalakas loob. Pero kahit putol-putol, naunawaan niya. Bilib rin ako sa nag-induction sa akin kay ma'am, gawa ng kahit putol-putol, naintindihan niya rin naman. Sabi niya, no worry daw eh. Natural lang daw sa bagong dating kasi naninibago. Mabait naman siya. Nung natapos na kami sa safety sa pag-training ko ano gagawin, may isunod pa pala sa mga chemical. Yun ay binuksan niya yung TV at saka pinapasabi niya sa akin, panoorin mo. Kasi pag napanood mo mamaya yun, may aansiran daw ako na papel. Eh, hindi ko naman talaga pinanood na ang kuwan. Basta nakatingin na lang ako, di ko talaga inisip na akala ko wala na akong answeran o ano.
Nung pag kuwan sa akin, may binabot sa akin na na-answeran ko daw kung ano yung pinanood ko na tama doon. Siyempre doon ako tumagal, siyempre nahiya naman tayo, baka masiro tayo, eh, hanggang 50 yata. Baka masiro tayo. Siyempre yung kung di mo alam, kailangan mo magtanong. Eh, Pilipina naman yung may Pilipina doon. Nagtanong ako, sabi ko, "Ma'am, ano ba kako yung meaning ng ganito, ganito? Siyempre hindi ko ako alam 'to." Oh, ang ginawa ng babae, sabi niya sa akin, "Sandali, ginugol na muna namin kung ano yung kahulugan." Mabuti mabait. Yung hindi ko nakayanan talaga si ma'am yung nag-answer, yung Pilipina nandoon. Yun ang tumulong sa pag-answer sa akin. Siyempre, pag di mo talaga alam, magtanong ka, huwag kang mahiya. Yung natapos ko na siyempre na-check naman na okay naman, pasado na, wala namang problema. Sabi na walang problema. Ang kinuha namin kaya namin 'to, sinubukan lang namin kung tama yung sagot mo, sabi naman sa akin ng nag-i-induct sa akin. Pero yung kaba mo talaga sa mga ganyan, napakahirap siyempre. Kahit sino naman siguro pag bagong dating ka, bagong pasok ka sa isang kumpanya na ganito, manibago ko talaga. Ay ako, ilang beses na ako na-induction sa Qatar. Kasi natural yan pag malaking project namin, in-induction talaga. Pero dito may halong kaba, siyempre bago ako, saka salita iba dito eh. Sa Qatar kasi tatlong language ang dala ko eh. Kaya di ako natatakot doon. Dito, siyempre, kailangan English lahat. Sa bandang huli, matagal yung pag-uusap namin, tinanong niya ako, alam ko may alam kay sa safety, pati may mga certificate ka ba eh, kahit ang dala ko lang, ID ko, pero may sa mga ibang training, may certificate ako na iwan ko dito. Nung pinakita ko yung ID ko sa kanya, sabi niya, totoo nga pala kaya may alam kay pagdating sa safety kasi may mga certificate ka galing sa Qatar. Subukan ko ika kung tatanggapin yung certificate mo dito kasi mayroon akong galing Qatar. Kasi magte-training pa ako ng isa eh. Pag tinanggap raw yun, baka di na ako magte-training. Kung tanggapin kasi hindi pa naman expire yun eh. Yun ang kuwan niya. Tapos, siyempre, mabaitan. Pagkatapos ko naman ay nag-ayos na kami ng gamit. Mga tools ko. Siyempre, natural yun. Kahit saan tayo pumasok kumpanya, yung tools, number one na ayusin mo yun. Isusulat nyo kung ano yung kailangan mo na tools sa site. Kailangan kumpleto lahat-lahat.
Kasi bago i-release yung tools, pirmado mo yun. Pinipirmahan mo. Para pag umalis ka, kung ano yung pinirmahan mo na tools, yun din ang ibabalik mo pag magpa-clearance ka. At siyempre, medyo matagal na nag-ukwentuhan. Ano lang naman, nakipagkwentuhan ka na rin. Siyempre, yun ang gindak sa'yo, hindi nawala ka na ng hiya. Pero pag makikipag-usap ka naman sa ibang mga staff doon, siyempre, hiya na naman yun. May bagong hiya na naman kasi di bale yung nag-induct sa akin kasi matagal kong kausap sa loob, dalawa lang kami, di ako nahiya. Pero pag may ibang tao na kaharap, parang nabubulol ako, di ko makasalita talaga. Siyempre bukas, masaya tayo. Makapagsimula tayo ng trabaho at hindi na natin yung gamitin yung mga sombrero kasi may sombrero pala dito. Ito na yung gagamitin natin. Yan ang gagamitin natin bukas. Siyempre may issue pala dito sila sombrero. Kahit paano, nabawasan na yung stress natin kasi bukas bilang na yung araw natin. Kasi 2 days rin akong pagdating ko, 2 days ako nagpahinga dito. Siyempre, required niya talaga nila yung SIN na yung kinuha ko. Required talaga nila yun. Pagkatapos ko pala kanina ng ayos ng mga gamit, siyempre pinasa ko pala yung permit ko, working permit ko, SIN number at saka bank account. Binigay ko doon yun kasi kailangan yun. Paano tayo pasahurin pag di natin ibigay doon eh. Yun, tapos sinabihan ako na mag-start na ako bukas. May makareceive ako ng email. Ah, ganun, siyempre. Tapos sabi naman ni si Romel, walang problema, i-guide ko siya. Tsaka may kasama naman ako ditong dalawang Pinoy sa bahay kasi nakitira lang muna ako dito habang di pa ako nakasahod. Dito muna ako, di pa ako nakahanap ng bahay. Di naman na open naman ako dito kasi sa Qatar naman sila galing to dati. Sa Qatar sila galing, magkasama lang halos magkalapit ang kumpanya namin. Kaya halos kasundo ko naman talaga sila. Siyempre, yun nga rin talaga. Mahirap din kasi ang ganung sitwasyon. Siyempre, isa pa, wala tayong sweldo, nakikiambos muna tayo dito hanggat walang sinasahod. Pero siyempre, pag nakasahod tayo, wah, isipin naman natin yung hirap nila. Hindi parehas tayong pamilya, kaya ganun talaga buhay rito. Tsaka sanay naman tayo sa labas. Kailangan marunong tayo tumanaw. Hindi ka lang puro kabig. Lumabas ka rin. Pero hindi naman ako ganyan. Talagang patas ako eh.
Siyempre yung hiya, nandyan talaga yung hiya. Pero sa ngayon, medyo nakakuha na ako, medyo nakarelax-relax na konti kasi may trabaho na. Kahit papaano, ilang tiis na lang, mapadala ko na rin pamilya ko. Hindi na rin sila mahirapan ng gaano. Dahil ako, iniisip ko pamilya ko sa gabi-gabi kung saan sila kukuha ng panggastos. Yun ang sa isip ko. Mahirap kasi umasa sa kapatid ko, magulang ko. Ako'y di ko kuha yung pamilya ko eh. Although di naman nahirapan sila, nandun sila tatay, hindi na sila pababayaan ng mga kapatid ko. Siyempre, di natin pwede iasa lang ng ganun-ganun. Panganay ako eh. Natural lang, hindi nila pababayaan yun. Pero ikaw ang nag-iisip dito na sa napakalakas ko na to, hindi ko kaya gawa ng paraan. Kaya sabi ko nga sa kanila doon, magtiis muna kayo talaga, kunting tiis lang. At so, napakabait talaga dito nang nadatnan ko sila, Larkin, dalawang tao dito at saka si Sir Romel. Mabait. Saka may barkada rin ako dito talaga si Walter, di pa nga kami nagkikita eh. Yun lang ang kuwan ko. Kaya medyo komportable naman ako dito. Siyempre may kilala na agad. Yan ang kagandahan ko lang pinunta rin dito. Tsaka si Romel talaga di ako pinabayaan. Mula pagdating ko, halos natawag sa akin kung kumain na ba ako, kumusta na ka na dyan. Ganun siya kabait. Hindi talaga siya pabaya sa tao na malapit sa kanya. Bilib ako talaga kay Sir Romel. Kaya nga sabi sa akin eh, bukas magsisimula na yung metro mo sa trabaho. Medyo makarelax-relax ka na. Saka wag mo na isipin mo na yung mga problema mo kung anong isipin. Isipin mo makapagtrabaho ka maayos. Yun lang, malakas ang katawan lagi natin. Yun lang. Talaga. Siyempre, bibidyo-video na naman tayo ng konti sa <laughs> site natin bukas kung siyempre makiramdam muna tayo. Ganun lang buhay natin dito. Kasi di na Qatar eh. Kung Qatar walang problema eh. Hawak ko halos mga bata ko. <laughs> Dito panibagong buhay. Pero kaya. Kayanin natin para sa pamilya. Ito na ang buhay ng Canada natin. Siyempre, ako naman talaga, wala akong balak tumagal sana sa malayo. Pero tiis lang.
Makaka-recover din tayo. Oh, sige, dito na naman tayo ulit. Abang-abang naman bukas kung may bago. Siyempre, nagawa tayong paraan lagi makagawa ng vlog natin dito. Ang binabalak ko lang naman ito, kasaysayan ko. Kasi pag nakapasok ko sa trabaho ko, nagsimula, trabaho ko naman talaga yung ikuan ko kasi gano'n naman talaga ako dati. Ayos yan na, sige na. Ingat lang tayo lahat. Siyempre, higit sa lahat, nagpapasalamat tayo kay God at malakas lagi tayo.